Okay po, para maintindihan nyo po ang a few o a few o kaya itong few na walang kasamang a o a, ginawan ko na lang po ng paraan, gumawa na lang po ako ng sarili kong interpretasyon kung paano sila isasalin sa Tagalog para mas maintindihan nyo ng maigi. Okay po? So, umpisa na po natin. Pag sinabi nating a few o a few o kaya few, sila po ay tagabigay ng bilang. Okay? Sa kayang bilangin. Ibig sabihin, gagamitin nyo lang ang a few o few kung yung, kung yung tutukuyin po nila ay kayang bilangin, katulad ng tao, di ba? Yung mga bagay na kayang bilangin, electric fan, upuan, mesa, yung mga prutas na kayang bilangin, di ba? Tapos yung, yung mga bigas na alam naman natin hindi natin kayang bilangin, tubig, hindi po yan pwede. Pwera lang kung gagamitan mo ng quantifiers yung tubig o yung, yung bigas. Okay? Kung hindi nyo pa alam yung quantifiers, na naituro ko na rin po yun. Okay? Pero dito, focus po muna tayo sa paggamit ng a few or few. Okay? Basta, basta ito lang po ang tandaan nyo, ginagamit para magbigay bilang, para ipaalam ang bilang. At ang ibig sabihin nga po nitong a few or few ay patungkol sa maliit na bilang. Okay? Maliit na bilang lang. Okay? So, ito, ito po yung sinasabi ko sa inyo na iginawa ko na lang sa Tagalog para mas maintindihan nyo. Itong a few o a few, ibig sabihin may konti o kaya may ilan. Itong dalawang ito. Alin man dyan, pili na lang kayo. Na ang ibig sabihin ng a few, sinasabi mo na ang maliit na bilang ay sapat na. Okay? Yung ibig sabihin, hindi ka nakukulangan. Okay? Tapos ganito ang pagkakatagalog natin, may konti o kaya may ilan. Okay? Pag ang gagamitin naman natin ay few lang, ibig sabihin niyan sa Tagalog, may konti lang. Yan na, lalagyan nyo ng lang ha. May konti lang o kaya may iilan lang. Lalagyan nyo ng lang ha, saka iilan. Okay? So, ang ibig sabihin naman yan, sinasabi mo na yung maliit na bilang ay di sapat. Okay? Kung mapapansin nyo, yung a few ay positibo, yung walang kulang, hindi siya nakukulangan. Samantala, yung few, parang nagpapayag siya ng kakulangan sa bilang. Okay? Ganun po yon. So, punta na po tayo sa ating halimbawa para mas maliwanagan pa po kayo.
Dito po muna tayo sa a few, okay? A few superstar players will play today. May ilang superstar players ang maglalaro ngayong araw na ito. Dito sinasabi na na nung tao na maski konti yung bilang, parang ayos na sa kanya na konti lang yung bilang ng superstar. Ang mahalaga, may maglalarong superstar. Ganun po yun. Yung positibo pa rin siya, maski konti lang yung bilang noong maglalarong superstar. Okay? Samantala, ito namang few, subukan natin. Few superstar players will play today. May ilan lang na superstar players ang maglalaro ngayong araw na ito. Kumbaga, sa salitang may ilan lang, halatang halata yung nanghihinayang ka. Kasi parang nakukulangan ka doon sa dami ng superstar na maglalaro ngayong araw na ito. So, kitang-kita nyo na ang pagkakaiba ng a few at saka ng few. Okay? At makikipansin, itong a few at saka few, ipinantukoy natin sa kayang bilangin. At ito nga yon, yung players, yung mga manlalaro. Di ba, ang mga manlalaro ay tao. Kaya naman, kayang bilangin ang mga tao. Okay? So, so guys, pansamantala, dyan na lang po muna tayo. Maraming maraming salamat po sa mga nanonood, sumusubaybay at sumusuporta sa ating channel, lalong-lalo na doon sa mga nag-share ng channel natin sa Facebook at sa iba pang platform para lang matulungan ang ating channel. Maraming maraming salamat po. At maraming maraming salamat po sa suporta ni Hot Popsy na laging nandyan, nakasuporta sa ating channel. At talagang maraming maraming salamat po sa lagi inyong pag-comment. Thank you very much po. So maraming maraming salamat po. Sana natutunan nyo ng maigi ang a few at few. At sana maayos po kayong lahat dyan. Good day po muli sa inyong lahat.